Hindi porket babae, nasa bahay lang, hindi kayang gawin yung mga kayang gawin din ng mga lalaki, yung magtatrabaho para makapagbigay ng mga basic needs sa family. Ako po si Christy Jane Mondares. Nakilala ko sa aking social media accounts bilang Mommy Christy, a full-time mommy of two kids, 30 years old from San Isidro Rodriguez, Rizal. And then a year ago, na-discover ko marunong pala akong magpintura. Actually, napunta kami dito sa Luzon ng partner ko kasi sa daming problems doon sa Mindanao na. So, yung mga gamit namin doon na napundar, binenta namin para magsimula dito. Ako noon, wala pa akong trabaho. As in, ang pinunta ko dito is, ang goal ko, mag-a-apply ng trabaho as a teacher. Kasi yun man yung natapos ko. I'm a licensed teacher. Nag-usap kami ng partner ko a year ago kung ano yung choice kong gagawin. So, nakapag-decide ako na hindi na muna ako magtuturo. Mag-vlog ako as a mommy content creator. So, ayokong nasa bahay lang ba, ayokong walang income, ganun. Umaasa lang ako sa partner ko. Nainisip ko na lang na kailangan kong maging madiskarte. Sabi ko, gusto kong magkabahay. Kasi yun yung story kung bakit nakilala ko yung pagpipintura. And then, yun nga, na-discover ko yung pintura na Davies. Nung dumating na yung time na nagpipintura kami, doon na yung time na biglang nag-boom yung account ko. Dahil sa pagpipintura ko, pagpipintura ng ganitong kulay. Itong Wind Whisper nga. Wala talagang ibang pintura sa bahay na to, kundi ano lang talaga. Yun, from Davies. Hindi naman siya mabaho eh. Itong pintura nila. Yan yung isa sa nagustuhan ko sa Davies. Tas ang bilis pang matuyo. Dito ako usually nagva-vlog dito sa sala. Minsan dito ko rin binibihisan yung mga anak ko pag pupunta ng school. Parang ito na talaga yung ano ko, working area. <laughs> And then, ito yung isa sa maituturing ko na achievement as a small content creator. Ito talaga yung parang remembrance ko. Pinakaunang video ko sa kanila is yung nagpintura ako gamit ang pondo. Ayan, ito. 1.1 million views. Ito yung pinakaunang million views na naano ko sa kanila. Sa una, medyo challenging siya sa akin. Kasi nga, bagong field yun para sa akin. Pero, nag-enjoy lang ako. In-enjoy ko lang. Parang sinishare ko lang yung Daily routine ko, kahit ano pa yan, kahit wala kami, kahit yan lang yung meron kami. Nag-start akong magka-income 300 per day. Yun talaga, 300 per day. And then naisip ko na nakikitira lang man kami kina ate noon. Sabi ko na hindi pwedeng makitira lang kami palagi. So, eto nga pala si Ate Badaday. Lagi ko naman tong pinapakilala sa ano ko, sa account ko kasi sila yung kumupkop sa amin nung unang dating namin dito sa Luzon.
Sobrang proud po talaga ako sa kanya ngayon dahil sa mga narating niya. Kasi alam ko kasi yung hirap niya eh.
<laughs>
<laughs> Alam ko kasi yung mga pinagdaanan ng mag-asawa nung nandun pa sila sa Mindanao.
Pero bago ako na pumunta talaga dito, nag-promise ako noon bago nawala talaga sa paningin ko yung <laughs> bago mawala yung lugar mismo, kung yung lugar talaga namin, nag-promise ako na babalik ako na magbabago yung buhay ko. At saka, gusto kasi naming patunayan ng partner ko na kaya namin. Kahit wala sila, kaya naming tumayo. Parang dinidiscriminate kasi kami dati eh. Parang dinadown, na palagi lang naman niyang nagsisimula, walang patutunguhan yan, ganyan. Babalik din yan sila sa Mindanao. And then nung bumalik ulit kami doon, parang iba na. Parang nasabi ko sa sarili ko na, oh, malayo na talaga kami. Hindi hadlang yung pagiging merong anak natin. Kahit full-time mommy tayo, nasa bahay lang tayo. Kahit professional tayo, tapos pinili natin maging isang full-time mommy, hindi yun hadlang para hindi natin mabigay yung mga needs ng mga anak natin. Same ko, hindi ko rin po inakala na magiging ganito yung buhay namin today. Madiskarte lang po talaga tayo sa buhay. Magkakaroon po tayo ng mga hindi natin inaakala sa ating buhay. Yes po, mako-consider ko yung sarili ko as a pintor kasi sobrang proud ako na maging isang pintor. Pintor ako!